Welcome sa Pinoy Hugot TV, your ultimate source for Filipino celebrity news. Fan ka ba ng pinakabagong showbiz buzz, eksklusibong panayam, at trending updates sa iyong mga paboritong Pinoy celebrity? Nakarating ka sa tamang lugar. Naghahatid kami sa iyo ng mga nagbabagang balita, behind-the-scenes scoops, at lahat ng nangyayari sa mundo ng Philippine entertainment. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Sa isang groundbreaking na pagsasanib ng musika at palakasan, si Belle Mariano ay nasa gitna ng entablado bilang ang highlight ng isang nakakaakit na konsyerto na ginanap sa isang inaabangang sports festival. Ang kaganapan ay hindi lamang isang pagpapakita ng talento, ito ay isang pagdiriwang ng komunidad, hilig, at ang kapanapanabik na pagsasama-sama ng dalawang mundo ng entertainment. Sa sobrang lakas na, ang pagbanggit kay Donny Pangilinan bilang isang potensyal na sorpresang panauhin ay nagpagulong-gulong sa mga tao. Ang kanilang tapat na fanbase, na kilala bilang DonBelle, ay dinagsa ang social media ng mga hashtag tulad ng #DonBelleConcert 2025 at #SigawMalalaSaJersey10, na nagtulak sa kaganapan sa pagiging trending sa loob ng ilang oras. Ang chemistry sa pagitan ni Belle at Donny, kahit na ipinahiwatig, ay sapat na upang pukawin ang napakalaking kaguluhan at haka-haka online. Ang isa sa mga hindi malilimutang sandali ng gabi ay dumating sa pagtatanghal ni Belle sa harap ng isang kalugod-lugod na pulutong na nagsuot ng jersey #10, isang simbolikong tango na umalingawngaw sa mga tagahanga. The chant, "Sigaw Malala sa Jersey #10," umalingawngaw sa venue, na lumilikha ng nakakabinging dagundong ng suporta at nakabahaging kagalakan, isang organic, viral highlight na mabilis na nangibabaw sa mga fancam at TikTok feed. Hindi lang star power ang concert. Isa itong madiskarteng hakbang upang pagsamahin ang dalawang makapangyarihang puwersang pangkultura, sports at musika, na gumuhit sa isang eclectic na madla mula sa parehong fandom. Mula sa mga die-hard basketball fans hanggang sa K-pop-inspired na mga concert goer, lahat ay nakahanap ng isang bagay na dapat pasayahin. Ang sama-samang diwa ng kaganapan ay nagpahiwatig ng higit pang mga crossover spectacles sa hinaharap na may mga brand at sponsor na naghahanap na ng mga katulad na pagsasama. Habang lumalabo ang mga ilaw at ang huling tala ay nananatili sa hangin, isang bagay ang malinaw: ito ay higit pa sa isang konsyerto. Ito ay isang kultural na sandali, isa na hindi lamang pinag-isa ang DonBelle fandom, ngunit muling tinukoy kung paano maaaring magsama-sama ang musika at sports upang lumikha ng mga hindi malilimutang karanasan ng tagahanga.